Hello mga kaigat! Welcome back to my vlog, guys! Today is a Tuesday and I'm back to work. And sa na-mention, ay hindi ko pala na-mention to sa vlog ko. Hindi pa pala ako nakakapag-upload, guys. Hindi pa ako na, nagkakapag-edit ng Sumilon trip namin kasi na-busy kaagad ako pagdating namin kahapon. And you know, um, wala na akong ginawa kundi ano din, nagpunta pala kami sa bahay ng anak ko kagabi, kina Kenpay. Doon kami nag-dinner. Nung umuwi kami mga around eight thirty, napagod na rin ako. <laughs> So, burlogs kaming tatlo. Ay, kaming dalawa ni Daddy. Si Ken, ang tagal. Natulog. Siguro natulog siya mga ano na, uh, twelve o'clock midnight na siguro. Basta ako wala na talaga. As in. Pero, nagising ako guys kasi umulan ng pagkalakas-lakas kagabi. And, naka, naka ano talaga ako, naka, na, para akong naalimungawan guys ba, pag, pag bundak sa ulan, sabi ko, ay salamat Lord. Pero ngayon, mainit na naman. So ngayon guys, as you can see, nakagayak ang lola nyo because uh, inimbitahan kami ng bagong director namin sa T D C X. So bagong hire lang siya guys, like a month ago or a month or a couple of weeks pa lang. And then he wanted to meet all of us sa mga, mga leaders dito sa Cebu. So yung schedule ng mga team leads kagaya ko is today. He flew, he flew from Manila, uh, I think kahapon. Yeah, so andito siya sa site namin. Uh, three thirty yung ano, yung call time namin mga team leads na ma-meet niya. So naka-dress lang ako guys. Ayan oh, ang ganda. Nabili ko lang to online din. <laughs> Murang-mura lang to guys. Wala pa tong one hundred. And then I'm gonna pair this with the, with the heels. Para at least magmukha naman tayong professional, di ba? Para first impression lasts. Yeah, charot. And then, di ko pa sinuklay yung buhok ko kasi balak ko ganyan lang. Parang, parang kulong-kulong lang siya guys ba? Kasi alam ko mas bagay din sa akin yung mga ganyan-ganyang style ng buhok. Hindi pa ako tapos mag-lipstick, but I'm gonna be using the MAC lipstick para light lang siya guys. Kasi nga, hapon lang naman. And then, nagput on ako ng light makeup din. And of course, yung aking mga blush on. Um, medyo nagtan din ako guys ng konting-konti lang din. Uh, kasi nga, ma ang tibay talaga nung sunblock na nilagay ko guys na binili ni na ate. Nakalimutan ko na naman yung brand na yon. Basta parang yellow siya na sun yung design niya. Derm, yeah, derm. Parang Dermafix or Derma, Derma Skin ba yon? So yun ang balak kong bibilhin kapag naubos na tong aming Kojie San. Kasi ang konti lang na nagamit ko sa Kojie San guys, dahil nga mas nagustuhan ko yung sa kanila ni ate kasi one hundred twenty-six plus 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 S P F yung sa kanila. So kasi ayoko talaga umitim guys kasi um, ayoko lang magiging morenang morena ako guys. Hindi ko talaga bet yung mga ganyang kulay. Ewan ko ba, uy? Hindi ko talaga alam kung bakit.
So, I'm just getting ready guys. It's still eleven. Magto twelve pa lang guys. Aalis kami dito ni Daddy at around one thirty siguro. Aalis na ako para may time pa akong ma-meet yung aking mga team members kasi andun naman sila lahat, naka-onsite sila. So abangan nyo guys pagdating ko doon sa office namin today.
So, ito na yung outfit ko guys, mga kaigat. So, ayan, naka-dress lang ako guys. Na pinalitan ko yung belt ko ng white na may gold para hindi naman masagwang tignan. So, dress lang. Kailangan ko kasi siyang lagyan ng belt guys para mag- magka-form <laughs> yung, yung ano ko, yung aking katawan. And then, I just paired it with the sandals. Or step in, parang ganun. Para formal naman siya tingnan. So, alis na kami ni Daddy guys. Nagbibihis na lang siya. And maiiwan tong aking bunso. Of course. Kasi work-related yung pupuntahan ko sa T D C X. So, maya-maya lang guys, mga around one to two hours, I'll be arriving in the office na. Hey guys! Leche daw guys. <laughs> Kung alam nyo lang kung ano yung pinag-usapan namin dalawa.
Let's say means gatas.
Gatas.
Mm.
So, andito na ako guys sa I T Park. And then, bababa na ako. And then, si Daddy maghanap lang siya ng uh, mapag, maglilinis ng sasakyan. And then, maghintay lang siya sa akin guys until mga tapos ako. Kasi sandali na lang naman, mga two to three hours lang naman. And then, we're gonna go home. Nagpalabas na kami ng chicken para yun yung magiging ulam namin for today's video. So, I'm gonna miss this big guy. Cause, yun na nga, meet and greet nga namin ng aming bagong director na naman guys. Pang ilan na ba siya? Uy. <laughs> Pang ano na, na yata siya? Pang apat. Since Mitzi left. So, ang dami na palang, uh, ano ba yun? Pumalit, and then umalis. Pumalit, and then umalis. So, sana itong taong to magtagal to sa project uh, sa T D C X namin. Kasi nakaka, ano din guys, na para, pa, sana pa iba-iba yung amo mo. Para bang pang iba-iba yung adjustment period mo ba, hindi mag-fix-fix. Hindi mo makuha-kuha yung kiliti niya kasi the next thing you know, wala na naman. Nag-resign na naman yung director namin. So, we're hoping for the best. And sana mag- maganda yung kalalabasan ng aming session. But meron pa ako kasing coaching guys na gagawin sa loob. So, kaya kinailangan ko ng isang station. Ayan yung office namin. Ayun. Ayun Doon, ang office. Kailan ba ako last nag, nag-on-site? Hindi ko na maalala. Siguro last year. I know. Mga February pala yun. Yeah, mga February. Tapos Mayo na ngayon. O, di ba? Mas mainam talaga ang nasa bahay lang, guys. Kasi walang gastos. Hindi rin mainit. And I'll be right back. So, andito na ako mga kaigat sa office. Andito ako sa C R. Lagay ko kayo dyan. Tanggalin ko muna itong aking clip. Kasi ang basa pa ng buhok ko, guys. Kakaligo ko lang.
Hi, Tia!
Hi!
What's up?
Kaigat. Okay ra lang, late.
Fresh ka ay lamig ang bakasyon mo.
<laughs> Oo.
Nasakpan gini mo ni Ate Emily yan.
Guys, so nakaupo lang dito, ako dito sa lounge namin. And wala na naman akong suklay. Oh, kita yung buhok ko. Dry, dry. And pumasok na ako sa production. Ando na yung team ko. And as usual, bibo na naman kami, guys. Pero grabe ang ano pala dito eh, sa, ang sa site ba? Wala ka tao-tao. Mingaw, mingaw siya, guys. Kasi nga, majority of us are working from home. Kaya wala ka masyado makikitang mga tao dito. Alright, so I'll end my vlog later pag uwi ko. Kasi nga, uh, I have yet to attend the meeting pa eh. Okay? So, ito na yung management team.
Hi, Steph.
Say hi sa akong vlog, uy!
Hello.
Ang mga matataas ang increase. Mga tag-as ang increase ni guys.
Yes.
Increase sa high blood. <laughs>
Increase sa high blood. Sa ultra
So, papasok na kami guys sa loob. We will have our meet and greet with our account director. So, good luck to us. So, we're done guys with our meeting. And I'm with Clark. So, magwi-withdraw pa siya. And then, I'm gonna be waiting for Daddy. Dito na daw ako mag-aabang. Nagutom ako guys, pero sa bahay na lang. Bahay na lang ako kakain siguro. Tingnan ko na lang. So the meet, the meet and greet went well. So <coughs> we expressed our appreciation for our new A D. And ano, masaya naman siyang kausap. And ang gwapo niya guys, muka, kamukha niya si ano, si uh, Zoren Legaspi and Aquino. Sino yung si Aquino? Nun, kamukha niya. Gwapo siya guys. Bakla siya. But he's a Christian. Born again Christian siya.
So, sana lang magtagal siya sa amin, sa account namin. And sana he can do uh, good things for us para sa benefit ng, ng company namin. Kasi siya nga yung pinaka-head, kasi siya yung director eh. So, siya yung may pinakamaraming say. Siya, sige ba? So, he calls the shots, in other words. So, dito lang ako sa pen shop. Hintayin ko si Daddy. Sumasakit na yung paa ko. Eh, naka-get up pa naman tayo. Pero wala. Gusto ko lang kasi din isuot to, guys, kasi hindi ko pa to nasusuot ever since I bought this. And nasasayangan ako kasi nga hindi naman ako nag hindi ako kasi nag hindi na ako nagwo-work on site. Work from home na ako, guys. Okay, sana ba si Daddy?